Ito si Sheila Leal Guo.
Uy.
Ang witness po kahapon.
Ay! Siya.
Ayan. Eh, kinikwento niya paano daw silang tumakas.
Oo.
Magkakasama daw sila ng kapatid niyang lalaki, Wesley. At yung kayang ate na si
Alice.
Alis, oo.
Alice. Oo.
Umalis.
Circuitous.
Hmm.
Talaga marami raw ano bago nakarating ng...
Kinuha muna sila ng van from their farm.
Adventure, ah.
Pero maraming hindi naalala
Oo.
Oo.
tungkol doon sa kanilang escape. At saka doon sa kanyang personal na buhay. Hindi niya maalala nung tinatanong siya. Parang di si Alice Guo.
Mm, mm.
Hindi ko na matandaan.
Hindi, pag galing ka doon sa farm na yon, marami kang naalala na hindi mo naalala.
Oo.
Ganun.
<laughs>
Marami nangyari hindi mo na naalala.
Memory becomes a fleeting thing.
Yes, yan.
Hindi raw niya po tunay na kapatid si Alice.
Yan, para maliwanag lang.
Okey.
Pero sinabi po ni Alice noon, kapatid sila. Pero itong si Sheila ay sinasabing hindi sila tunay na magkapatid.
Not biologically, ano.
Ngayon, sino nagsasabi ng totoo dyan? At inamin niya na siya ay pinanganak sa China. Ayan. Okay? Paano kaya ito, pare?
Pero maano yung kanilang ruta, sa bagay pwede na doon kasi Bamban.
Okay.
5 hours to the sea, Pangasinan.
Oo, oo. Oo.
Oh.
White, ano, na maliit na white na barko.
Mm, mm. Barko.
Malamang yate yun, o kaya ano eh.
Mhm.
Ngayon po, ang kwento nitong si Sheila, dyan sa Senate kasi yung hearing. Gumamit daw sila ng puting bangka. At hindi niya lang matandaan kung saan sila sumakay.
Mhm.
Meron na daw ideya yung mga pulis at saka NBI.
Hindi, si BBM mismo sinasabi, alam ko na.
Alam ko na yan.
Mm.
Kung anong nangyari.
Okay, alam ko na ano nangyari. At kung sino ang sisibakin.
Ang tumulong.
Mhm.
Oo, tumulong dyan.
Taga Bureau of Immigration daw. Hindi,
Isang maliit na bangka, tapos pumunta sila sa malaki.
Oo.
ayan, hindi niya alam yung lugar.
May transfer.
May transfer.
Oo.
Transfer.
Nagpunta muna sila, ang
High seas yun, ha?
Maalon yun, ah.
sabi niya, no, nagpunta kami sa Mindanao.
Muna.
Una. Saan sa Mindanao? Ah, hindi ko po alam.
Hindi ko maintindihan.
Ayan.
Madilim ho nun eh.
Oo. Sinundo raw po.
Hindi puwedeng sumali sa Gimme 5 yan, bro.
Bakit?
Hindi mahina sa geography, eh. Hindi niya alam yung lugar na pinunta.
Ah.
Tsaka yung ano yung
Hindi, alam niya yun.
Alam niya, nakakalimutan lang.
Hindi lang niya nakalimutan.
Okey, sige, sige.
Ayaw lang sabihin kasi baka mabuking.
Okey.
at saka yung ano <laughs> yung sinasabi. May game na ganyan eh.
Sinundo raw sila sa Bamban.
Oo, yung ano, ano ba 'to? Yung
Sinundo sila sa Bamban ng dalawang lalaki at sumakay sila sa van papuntang port.
Ng, yeah, sa van. Yan.
Tapos sumakay sila sa maliit na bangka, mga ilang oras, tapos nagpunta sila sa isa pang port at lumipat sila sa mas malaki, oh, medyo barko na yan.
Malaking bangka. So, dalawa.
Baka yate. Private yacht po ata.
Private yacht to.
Yan.
So, dalawa. Dalawang pinuntahan.
Speedboat.
Dalawa.
Hindi to yung mga katig-katig na
Ah, eh, katig.
Hindi. White eh.
White.
White. Di ba yung mga white na, ano yung fiberglass ata yan.
hindi to yate ni Apa Ongpin. Oh, sige.
Hindi, iba yun. Iba yun.
May white na yate si
Yun daw bigger boat, parang pangingisda dahil meron daw mga net, fishing nets.
Okay.
Ano yan, trawler?
Ano yan? Nakapasok ng mga pala, militia, Chinese militia.
Baka may Anak ko, sino ang ano dyan?
Hindi big game fishing to, trawler to, pag ganyan nets.
So, mga 3 to 4 days daw sila. Hindi niya alam kung ilang eksakto, ilang araw. 3 to 4 days.
Hilo na ho ako noon eh.
Nakakahilo pare, ikaw ha, nakasakay ka na ba ng
Nakakahilo ah.
Ah, ganun.
ganyang
Oo,
Doon sa big
4 na oras ka sa
nakakahilo yan.
boat, tapos ano na pala daw yun, Malaysia na.
dagat? Naku.
Kasi daw po, kailangan nila umalis kasi nalulungkot daw si Alice dahil sa nangyayaring hearing sa Senado.
Oo.
Gusto daw bumiyahe ni Alice. Eh bakit by boat?
Hindi, ang ganda pagkakasabi niya.
Eh kasi,
So sabi daw, wag ka nang maraming tanong-tanong pa.
Ang sabi, oh, yun na nga eh. Sabi niya, nalulungkot daw siya, ate, samahan mo ako.
Ayan. Hindi, aate niya si Alice.
Hindi ate, may puntahan tayo.
Sheila, Sheila, samahan mo ako.
Malungkot siya. Oo, sumama ka na lang. Nalulungkot ako.
Ang ibig mo bang sabihin, Sheila, nasa farm kayo sa Bamban?
Sinundo ng dalawang lalaki.
Ang ibig mo bang sabihin, wala man lang kayong mga, ibig sabihin, nagmamanman sa inyo? Wala bang nagsusorbetes doon na,
Walang ano.
intelligence officer na, ito na, ito na.
Ito na po sila, tumatakas na, sumasakay na.
Yung gano'n.
Walang ganon?
Hindi, nung oras na susunduin, pinaalis mo na yon.
Wala.
Ha?
Yung nagmamanma.
Ah, hindi pwede yung gano'n.
Eh, meron nga kasi.
Oh, hindi pwedeng gano'n.
Hindi pwede yung nakaganon, pare.
Umalis muna kayo dyan.
Eh, kasapakat nga eh.
<laughs> Gano'n.
Ito, paalis na ho sila, paalis na. Yan.
Walang
July 18 daw nung dumating sila sa Malaysia.
Okay.
Ba?
Tapos, sumakay sila ng ferry papuntang Indonesia.
Sa Batam, <laughs> ito island.
At sila doon ay doon na sila sa hotel at hanggang sa nahuli na sila.
Hindi, di ba sila nag-Singapore?
Magmula July 18,
Teka muna, paano ka pupuntang Batam na hindi ka nang dumaan Singapore?
Di ba nag-Singapore?
Yun ang pinakamalapit eh.
eh, yun ang sabi niya eh. Yun ang kwento niya.
Nag-aeroplano?
Philippine passports ang kanilang hawak-hawak.
Hawak-hawak. Yes.
And then, from Malaysia, pumunta sila by airplane to Singapore.
Singapore muna yan.
Yun, oo, Singapore muna.
Singapore muna. Tama.
Pero sa Malaysia sila nakita-kita ni Cassandra Ong.
Ayun, dun sila nag-reunion.
Nauna na. Nauna
Ayan,
Nauna na
na in other
nauna.
si
words yung
Oo.
Cassandra Ong.
Cassandra.
Tapos gamit nila Philippine passports. Ayan, ayan ang kwento pa lang. Kineno pa lang natin kwento. Mamaya po natin i-analyze yan.
Sige, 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 sige.
Oo.
Kaya, si Alice daw, August 20, umalis na ng Indonesia. So matagal sila, halos isang buwan sila magkakasama doon na nakalabas.
Oo, kasi July
July
Oh, July.
18 eh.
18, Malaysia na sila eh.
Aba'y lintik naman yung mga calling-calling, eh, dapat <chuckles> pagsisibakin din.
So umalis sila rito, July 15, humiwalay na raw si Alice sa kanila.
Nagmamanman.
Pero hindi niya raw sinabi kung bakit humiwalay.
Tsaka hindi niya alam kung nasaan.
Si Wesley naman nauna na raw pumunta Singapore. Siya naiwan sa Indonesia kasi hindi siya marunong mag-Ingles.
Kasama si Cassandra Ong.
At kasama si Cassandra Ong.
Mm.
Oo. Ngayon, paano yan?
Mm.
Ano daw mangyayari? I-deport na raw itong si Kwan.
Sheila.
Si Sheila.
Kasi may hawak siyang Chinese passport.
Chinese passport.
So, tatanggapin kaya siya ng China?
Malamang. Ngayon,
Walang kaso dito to eh.
Wala namang kaso dito, eh, ng POGO anything, eh.
oh,
Ang kaso niya, kasama niya lang bumiyahe si...
deportable.
<laughs> May kaso bang ganon?
Hindi. Ang pwedeng ano, ewan ko, ganito kasi yan eh.
Okay.
Hindi ka pwedeng i-deport kung
Bakit hindi tinanong sino yung tumulong? Kailangan nyo na malaman natin sino yung tumulong sa kanila para makatakas.
Oo.
meron teorya si na Win eh, Gatchalian. Pero, alam mo yung deportation, Conrad, paring Joel, hindi pwede basta nagkaso eh. Pwede siyang kasuhan eh. Yung mga abogado ngayon, medyo, para si Torreon, magaling magsalita ngayon yan.
Oo, oo, oo.
Say, hindi. Pakasuhan natin to. Bakit ka may hawak na Philippine passport?
Iyan.
Yan, yan. Kaso.
Saan galing yan?
Saan galing 'yan, saan mo nakuha 'yan?
Tanggalin niya, etc. Pag nagkaso yan, nandito yan.
Hindi, yun po ang matagal na sinasabi ng Karambola.
Hindi pwedeng i-deport. Kagad.
Etong hearing na to, Alice Guo, etong si Sheila, Cassandra, sila lang ang nadidikdik.
Go. <laughs> Cassandra. Oo. Eh, paano yung iba?
Mm.
Eh sa ang totoo dyan, meron pong people behind them.
Mm. Na
Yun ang hindi inuukilkil na ating mga magigiting na senador.
Natin mga...
mga biglang tahimik ngayon, oo.
Na bakit?
<laughs>
Bakit? Alangan naman sila lang yan.
Oo.
Sino yung enablers?
Sino ang...
Yung enablers.
kasi organized crime po ito lumalabas. Kaya nga na-involve ang PAOCC.
Halata.
Ang PAOCC, Philippine Anti-Organized Crime Commission.
Oo. Crime.
Okay?
Presidential yan.
So may organized crime dyan.
Ang organized crime ba, eh tatlong babae? Tatlong babae lang.
Hindi, yung may driver, white van.
Ah, may kasamang driver.
Tsaka yung mga
Ayan.
yung mga small boat.
So useless itong mga hearing-hearing na to. Ito lang.
But, oh.
Ni nga kung paano sila nakatakas, exactly, hindi pa nila natuntun.
Yes.
Anong silbi niyang hearing na yan, pare? Maski walang hearing, malalaman nyo yung information na yan. Walang silbi yan. Kailangan matuntun ng hearing na yan, sino yung mga tao behind na organized crime?
Sino-sino na
At sino yung mga kasapakat sa gobyerno?
Kasi may port, may dalawang port na may mga small boat, big boat. Tapos nakalabas from Bamban papunta doon sa port na yun. Ibig sabihin, wala nag-monitor.
Eto pa, sabi ni Sherwin Gatchalian, Senator, matagal nang alam ng Bureau of Immigration na tumakas na yan eh.
Nako. Yun ang matindi.
Since July 18 pa.
Even sabihin ni, bago nagsalita si Senator Hontiveros, noong August 19, matagal na nilang alam.
Alam na nila
Okay?
na wala na dito wala na sila dito.
Matagal na raw. Kanya lang, ang sagot ni Immigration Commissioner, ang magiting na si Honorable, ano ba tawag dyan?
Normal.
Ano ba tawag sa commissioner?
Honorable.
Honorable.
Honorable Norman Tansingco. Eh, totoo daw po nakuha na nila yung information. Kaya lang, kailangan nilang i-validate. Yeah.
1 month.
Isang buwang validation, ha? Masusi, ha?
Oh, galing.
Ikaw naman, di naman
Masusing validation yan, ha?
Hindi, daming ikot eh. Iniikot. Itong mga ito nang hilo eh.
mahirap po mag-validate.
Hinilo nilang immigration eh. Kung saan-saan sila pumunta eh.
Ayan.
Ay, o kaya natagalan ng validation.
May mga conflicting information daw kung
Yan, yan, yan. Nang hilo eh.
so kailangan i-check kung airport or seaport.
Yan. Yan, yan.
Ayan.
Mga ganon.
Ayan.
Eh bakit pag kumakaharang ang immigration ng mga lalabas na Pilipino, eh, ang bilis, ang ano, yung intel nila kagad, eh.
Antindi. Antindi, antindi.
Oo, eh, trafficking ka.
Eh bakit kapag OFW?
Oo, yung gano'n, ang bilis eh.
Nahaharang nyo agad?
Eh, hindi naman ho OFW ito. Farmer lang ho ito.
Oo, sabagay, mahirap ba? Eh, mahirap manmanan yan.
Mahirap.
Eh marami speculation tuloy lumalabas ngayon. Ayan. Kung saan-saan na tumulong and everything. Useless po yung mga information na ganyan na by boat and everything kung hindi malalaman sino yung nag-facilitate. Ang tawag ni Jonathan dyan, sino yung
Enabler,
Enabler.
enabler?
enabler.
Ayan.
At
Baka naman walang enabler, pare.
Mabigat yun. Saan ka kumuha ng van?
Paano?
Mm.
Saan ka kumuha ng small boat?
Oo.
Sinundo pa kayo?
Sinundo pa kayo.
Alangan namang, para kang tumatawag na
Sino nagplano nung escape?
Escape.
alangan naman parang tumatawag ka ng taxi, finlag down mo lang, o Grab, walang gano'n,
<laughs> Ano, Grab? <laughs> Ano? Oy,
Aha.
walang gano'n.
walang ganon. At saka, mga ports eh. So, ibig sabihin, may mga ports.
Oo. Oo.
Private ports ba yan? Government ports o ano? May mga ports eh.
Oh, that's a good question. Private ports ba 'to o yung
Meron dapat.
May private ports. Maraming private ports.
Meron yung private.
Kung maliit lang. Lahat ng resorts meron eh.
Meron.
Sabagay.
Doon lang sa Anvaya Cove.
Meron na dun eh.
Oh, apparently, bandang Zambales,
Zambales, Pangasinan yan.
Pangasinan, dyan, ano.
Yan ang workout.
Pero, eh, what's the use of that? Kung malaman mo, kung di mo naman matutuntun, sino yung mga tumulong?
May binabanggit sila na isang mayor eh. Sa Pangasinan daw.
Mayor.
Yan.
Ang boyfriend ata ni Alice, taga Pangasinan.
Parang ganon. Parang ganon ang lumalabas.
Boyfriend ba yun o baka naman?
Boyfriend na partner.
Ayan.
Yan. Business partner.
Ah, speedboat pala yung ginamit, sabi po ng PAOK. Diyan, na speedboat daw yung ginamit. So private nga to kung speedboat.
Private. Private yan. Malaking speedboat yun, ha? Marami sila eh.
Meron silang informant daw. Diyan sa Zambales nanggaling.
Ayan.
Okay.
So pumunta ng Zambales yung van.
Ngayon.
From Bamban.
So, yan na po yung mga detalye ng kanilang pagtakas. Pero hindi pa rin malaman sino-sino mga tumulong, sinong big time.
Mga kasama dyan. Yan.
At saka bakit nga nakasentro dito ang investigasyon? Eh, organized crime yan eh. Ba't hindi mabasag-basag yung sindikato?
At saka, huwag nyo na hong dikdikin si Sheila. Dahil si Sheila nga, ano yan, nalilimutan niya, wala siyang ganon na, huwag nyo na, tapos na yung pandidikdik nyo sa kanya. Wala na kayong makukuha sa kanya na iba.
Pareho din daw ang kwento nila ni Alice na late registration.
Yes.
Kaya siya nagkaroon ng Philippine passport.
Philippine passport.
So meron silang bordahan na business dyan sa Marilao.
Yes.
At hindi daw siya nagpupunta doon sa farm sa Bamban.
Mhm.
Totoo yun. Meron nagsasabi na embroidery.
Mhm.
Meron,
Diyan daw sa Bulacan meron sila.
Borda.
oh, meron sila embroidery at saka nag-ano sila ng machines. Parang nagtitinda ng embroidery machines.
Light machinery.
Light machinery. Hindi yan yung mga electric fan.
Hindi, hindi, hindi.
Hindi ito nire-raid ng DTI, hindi.
Hindi.
Ay, yung electric fan, yung hindi yan.
Hindi yan.
Mas malakas ito.
Eto yan.
<laughs>
<chuckles>
O ano kinalaman ng mga yon doon sa Pakay? Kasi pag ito ang end game nito, pare.
Yes.
End of the year, isasara lahat yung POGO.
Pogo.
Therefore, dapat ma-deport Lahat ng mga foreigner na nandyan, na makalabas na ng Pilipinas. Kaya,